Anong sabi ng, ng parents mo, like si mommy, nung ah, magpapasexy ka, nung inoffer sa'yo yung, yung ah, chance na mag-artista, and then eto yung mga pelikulang gagawin mo, nilalatag na sa'yo, you are being told na etong gagawin mo, eto yung mga pelikulang gagawin mo, hindi ka pa sweet, kundi maghuhubad ka.
Opo. Nung una ayaw po talaga ni mommy. So medyo, um, kasi hindi po rin conservative din po kasi yung family ko.
Oo. Siyempre, mga Pilipino conservative.
Opo, lalo na po yung lalo na din po ako, like I'm very hindi po rin po ako sanay na masyadong showy, gano'n po. Pero, um, nung pinag-usapan naman po namin ni mommy and I told her, "Ma, yun nga po, ah, sacrifice ko po para sa future and and, um, stepping stone."
Oo. And this is just a stepping stone para at least makapenetrate ka.
Opo.
Malay mo, di ba, in the, the near future, maitawid mo and you will be doing ah, mga wholesome, mga, mga character roles na rin, di ba?
Opo.
So, nung first time na nakita ni Mami na naghubad ka, anong naging reaction niya?
Naku, wala po siya dun.
Wala siya, bawal si Mami.
Opo, pinagbawalan po siya kasi sobrang kabado po siya. Minessage niya po yung, um, yung manager ko po na, "La, parang, um, hindi ko na ata like parang gusto niya po mag-back out last pero yun nga po, parang, um, they com comforted her po na parang, "It's okay, like stepping stone lang 'yan mommy, okey lang."
Yung dad mo ba, yung dad mo ba, anong reaction niya?
Ah, ano po, divorced na po yung parents ko.
Ah, divorced na. So, hindi alam ng dad mo na naghuhubad ka ngayon?
No.